Patuloy pa rin ang pagdadalamhati ng pamilya ng trenta'y dos anyos na si Marjorette Garcia, ang O F W na pinaslang umano ng kanyang katrabaho sa Saudi Arabia noong September sixteen. Noong Biyernes, October thirteen, halos mag-iisang buwan matapos itong mapaslang, dumating na sa Pilipinas ang kanyang mga labi. Agad itong dinala sa kanilang tirahan sa Barangay Away, San Jacinto, Pangasinan.
Ay, hindi ko masabi yung reaction ko kasi hindi ako makapaniwalang patay eh. Kasi tinawag lang sa akin ng agency noon, na namatay na. Kaya hindi ko alam kung <laughs> anong mangyari sa akin noon.
Kinabukasan October fourteen, agad nagtungo ang iba't ibang mga ahensya sa burol ng O F W. Kabilang dito si Overseas Workers Welfare Administration Administrator Arnel Ignacio. Ayon sa kanya, nadakip na raw ang Kenyan national na katrabaho ni Marjorette na siyang pangunahing suspect sa naturang pagpaslang.
Pinaimbestigahan na natin, kaya naman nadakip kaagad yung ah, salarin. Ayon sa investigasyon, ano, binabase ko sa mga sinabi sa amin na investigasyon ng mga kapulisan, nagkaroon ng ah, parang inggitan. So, una, hiniwalay ng kwarto hanggang sa tinerminate na. Ah, sa kasamaang palad, bumalik daw ito, pinutol yung mga C C T V at ginawa yung krimen.
Dumalo rin ang ama ng Pangasinan na si Governor Ramon Monmon Guico the third, Vice Governor Mark Lambino at ilan pang mga opisyal sa Pangasinan. Kanilang hiling, agarang hustisya para sa kababayan.
We are one with the family. Nakikiisa tayo na hingin po ang uh, hustisya sa nangyari po sa pagkamatay po ni uh, Marjorette. We have hundreds of thousands, if not millions, I guess, of our fellow Filipinos who are heroes. They are the modern heroes, totoo po yun. Because without them, bagsak na sana ang ating bansa. But they have saved us in many ways that we cannot uh, even imagine. So we are one with the family, ang buong lalawigan po.
Paniniguro ng O W A at Department of Migrant Workers, nasa kustodiya na ng mga otoridad sa Saudi ang umano'y suspect at umuugong na ang kaso laban sa kanya.
Yung abogadong hinire po natin ay nakatutok sa kaso. Sabi ng prosecutor, merong sapat na ebidensya para magsampa ng kaso sa korte sa Saudi Arabia, kaya't inaantay na lang natin ang unang hearing sa kaso.
Bukod sa pangakong hustisya, nabigyan din ng tulong ang naulilang pamilya ni Marjorette. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.